Ayan, so ayos na mga kamasta, no? Ayan, no? Napagana na ni Dags yung pin light natin sa inner. Then ito na lang, yung cove niya na lang talaga. Ayan, so ito na nga yung T V console natin mga kamasta, no? So kung mapapansin ninyo, ayos na. Yung T V na lang talaga ang kulang. So meron tayong uh, nilagay dyan na pin light na both side na dalawa, dala, tagdalawa mga kamasta. And then may backlight tayo na multicolor. Kung mahal mo yung trabaho na ginagawa mo, maganda yung kalalabasan niya. So ganun lang yun, sikreto niyang uh, paggawa natin. Ayan, magandang umaga mga kamasta. Ayan, medyo malamig. Kanina maaraw na. Ayan, no? So hopefully uh, umaraw din. Kasi uh, kailangan natin maghabol sa mga project bago mag-Christmas mga kamasta. So mga uh, limang araw na lang, Christmas na. Okay, so tara sa project eh. Sa Bagahabag. Ayan. So ito na yung pinalagay natin sa harapan. Okay. So may pinapaayos akong parte na kung saan uh, napakaliit lang naman na kumbaga diferensya. Maliit na diferensya, pero para sa akin malaking bagay po yon. Kasi sa pangungontrata mga kamasta, kahit na maliit na problema yan, lumalaki po yan. Lalong-lalo na kapag ka ikaw ay talagang gusto mo yung mas maganda yung uh, kalalabasan. So ito, maliit lang to. Kung mapapansin ninyo, ayan. Medyo hinahabol natin onte. Gamit na lang yung plywood. Kasi nga, dito sa part na to, hindi siya saktong nakatapat doon sa guhit. Ibig sabihin, hindi sila magkatapat. Eh dito, magkatapat yung uh, cove natin, tapos yung groove natin dito. So, which is, uh, sabi ko nga, hindi po pwede na parang uh, uh, gagawin natin okay na yan. So, hindi po pwede sa atin yung pwede na. Kumbaga, kasi kung uh, kalidad at saka talagang maganda yung gusto nyong kalalabasan ng proyekto ninyo, huwag kayong manghinayang kahit na maliliit na bagay yan. Maliliit na, sabihin na natin, maliliit na diferensya. Pero, yun, malaking impact yun para sa akin mga kamasta. Ayan, so yan yung diskarte natin. Konti lang yung habol, pero uh, ayos na. Diba? So, mamasilya na lang natin yan.
Okay, so uh, limang araw na lang mga kamasta, no? Christmas na. Pero dito, syempre, hindi tayo abutin dito ng Christmas. Bali, uh, clearing na tayo mga kamasta. Ayan, para may lipat na itong mga gamit natin. Pinapa-clear na natin doon. Kasi ito, tapos na to. Kumbaga may mga konting uh, retouch na lang tayo, cutting na lang. Kung saan konti lang naman ang trabahuin yan. So dito, retouching na lang din. Then pwede na tayo mag-finalize. Kasi hanggang twenty-two lang tayo mga kamasta na magpapatrabaho. May sport fest sana kaming gaganapin. Kaso nga lang, medyo uh, kailangan natin humabol. Kaya uh, uh, na, uh, year-end uh, sport fest na lang siguro para sa tropa. So uh, sa twenty-three kasi, uh, Christmas program din natin. So ito, mga konting uh, retouch na lang. Then pwede na tayo mag-finalize. Okay. Ayan, no? So naikabit na rin yung inidoro namin dito. And mas organized na siya ngayon kasi dito na yung shower. Then ito, lalagyan na lang ng enclosure kung sakali. So yung sink na lang ilalagay dyan. And then ito, uh, naumpisa na rin namin uh, masilyahin. At uh, ma-primeran yan. So makulayan na. So dito sa part naman na to, kinokompleto na lang nila yung tubular. So kung makikita nyo, yan na yung distansya niya. five inches. So hindi ko na gaanong uh, kinalapit kung saan uh, ang importante lang dyan yung hindi kasya yung tao. So magsisilbing design niya yan at the same time, uh, guard na rin mga kamasta. So tayo sa baba para dun sa cabinet. Eh, gumagawa ng uh, cabinet ng tropa. Ayan, kinokompleto na lang to. Then okay na. So ito, ilalagay na lang yung uh, floating shelves na ito. So dito magkakaroon ng landingan. Yung kagaya nun, landingan diyan sa part na to. Para dito naman natin lalagay yung hagdan na isa.
So ito yung gagamitin natin na pang uh, lock dun sa may tubular natin. Papansin niyo yan, napakalayo ng gap mga kamasta, no? So ito, nadatna na namin tong trabaho na to. So dito magbibigay sample lang tayo, hindi natin sisiraan yung gumawa dito. Kung saan uh, ipapakita lang natin na maging uh, example lang mga kamasta na dapat lahat ng trabaho mga kamasta dapat detalyado po yan. Dapat lahat ng trabaho, kumbaga hulog na hulog lahat. Kagaya nito, binago natin tong uh, ginawa nila dito, gawa nga nung hindi safe. Ang isa pa, hindi na nga siya safe mga kamasta, hindi pa maganda yung pagkakagawa. So ito, nakahulog na to. Sakto na yung hulog niya hanggang sa baba. Kung makikita nyo, sakto na yan. Eh. Pantay na dito, sa part na to. Pero pagdating dito sa baba, wala na. So di ko alam kung paano yung pagka-assemble nila. Siguro dito, kasi syempre dito rin lang nila ginawa to. Pero para sa akin, hindi kaaya-aya talaga yung pagkagawa. Kung saan, ito yung ginagawa namin ngayon. Nilalagyan namin ng angle bar para siguradong may kakapitan. Kasi uh, dito, yung habol ko na dito, hindi lamang yung uh, safety nung uh, gagamit na kahit na may uh, emergency na, eh itong uh, fire exit na to ay uh, safe na safe naman para sa mga gagamit o kaya sa kliyente natin. Kaya talagang pinapasecure ko yan lahat para sigurado. Kasi hindi po pwede sa akin yung sabi nga pwede na. Okay? Ayan. So tingnan nyo naman yung trabaho ng tao ko. Ayan. Pero ito yung nakaka-proud dyan. Si Deo, yung uh, nag-weld dyan, o kaya nagwe-welding dito, yung uh, nag-a-act na as welder natin dito ngayon mga kamasta, ay dati po yung pintor. Yan yung mga ginagawa niya dati. Nagliliha, nag, uh, nagpipintura, nagmamasilya. So lahat ng mga uri ng uh, pagpipintura, subok na subok niya na yan. Alam niya na kasi yun yung skill niya eh. Ngayon, eto pa yung isang karagdagan na skill niya. O kaya skills niya mga kamasta, no? So masasabi natin na mahal niya yung trabaho niya. Alam niyo kung bakit? Maganda yung kalalabasan ng trabaho niya kasi nga, mahal niya yung trabaho niya. Ganun lang yun. Kung mahal mo yung trabaho na ginagawa mo, maganda yung kalalabasan niya. So, ganun lang yun. Sikreto niyang uh, paggawa natin. Ayan o, si Deo. Ayan, ang nagwe-welding dito sa atin. O kaya siya ang welder natin. Ayan, so nali uh, linisan na dito sa part na to. Lilipat na natin itong mga sofa, lahat ng mga gamit. Kasi lahat to nililinisan na namin bago natin uh, i-finish yung mga parte na yan para matapos yung preparation natin dito.
Ayan, napakalaki ng tama ng wall kasi kaya napaayos natin. Ayan. So, ayan na nga yung one by two na pinalagay ko para makumpleto na. Diba? Ang ganda na. So, uh, pinalagyan natin ng bawat pagitan niyan para mas maging maganda yung itsura. Then ngayon, makikita na natin yung itsura niya. Diba? Ayos na. Mas lalo na siyang gumanda. Ayan, so gumagawa kami ng uh, floating shelves ngayon. Ito siya. Ngayon, uh, may pinagawa ako kay Vergel na kung saan uh, imbes na lalagyan sana natin ng uh, lalagyan sana natin ng tubular, hindi na. Kasi parang masyado na makapal. Ngayon, uh, meron akong pinagawa sa kanya para mas madali. Okay, ganyan na siya. Ito na yung kapal ng floating shelves natin. So, ang diskarte niyan, meron akong pinakat na three fourth dito. Ngayon, yung three fourth na to, i-fix na natin to. Lalagyan na to ng glue, lalagyan ng maraming screw, tapos i- uh, ini-nailer natin yan. Itong uh, parte na to, kung makikita nyo, nakausli yung three fourth niya. So, ito yung magsisilbing nailer natin. Ni-nailer natin doon sa may wall na to. Ngayon, pagka na-nail na to sa wall, nakaganyan na siya, tatapal na natin to ngayon. Yan. Nakatapal na siya na ganito. So, ibig sabihin, yung floating natin, wala kang makikita na pinagpakuan, pinag-screwan, o kaya makikita kang, wala kang makikitang nailer. So, ganyan na siya. Salpak na lang. Okay? Ayan, tara, merenda muna. So, pupunta na rin tayo sa Diadi Project. At uh, itutuloy natin yung uh, pagka, tutuloy natin yung pagkakabit ng granite. So, nandun na sila Berel, nauna na kanina pa. Tara. Kain muna tayo. Let's go.
May isang kuya? May isang lang.
Oo.
Pinapaitan po meron.
Dito nga oh.
Anong part po?
Yung bandang gitna. Bag. Gutom na ako. Alas dos na. Bago tayo tutuloy.
Tapos na tayo kumain. Dito lang yan sa Bagabag. Ayan o. Tapat ng uh, munisipyo na, ay, barangay hall ng uh, Baretbet. So tara na. Dahan-dahanin ko na lang para hindi sumakit ang tiyan ko. Maganda mag-rides pagka ganito yung panahon, pero pagka umuulan, ay, kaya kahapon, uh, kotse tayo na nagpunta sa gabi. Pero ngayon, ah, medyo maganda yung panahon kaya motor tayo. So, andito na nga tayo. Ayan, so ongoing na yung uh, mamasilya nila dito. Ito yung uh, additional work natin kung saan uh, ayan, binabatakan na nila ngayon. So tara sa taas. Ito, mamasilya na rin to. Okay. So galing lang tayo dito kahapon. At uh, ito na lang yung natitira. So may mga tatapusin lang tayo sa part na yan. Dito, okay na. Diba? Ayos na. Clear na natin lahat. Nagkakabit na lang sila ng mga switches tsaka outlet. Ito, ganda na. Diba? Ito yung nagustuhan ko dito sa part na to. Ang ganda ng kombinasyon ng kulay na. So nagbigay ako ng sample yan dati. Kung yung dilaw na gusto nila sir, tsaka nagtimpla ako ng uh, suggestion na kulay ko kung saan yan. Yan yung sinuggest ko, which is yan naman ang nagustuhan nila. So tingnan natin to. Ay. So ang ganda. Ang ganda na ng pagka-finish niya. Okay. So ayos na to lahat. Ito, okay na rin. Clear na lang yung mga tropa. Um, baseline na lang ilalagay nila sa baba. Then okay na tayo. Lahat ng mga C R ayos na rin. Yan na lang yung natitira sa part na yan. Sa heater.
Ayan, ayos na. And dito, master's bedroom, ayos na rin. Ito yung tinapos namin, kung saan okay na. Nakapag-cut na tayo. So ibabapping na lang to ni Dags. At uh, ayos na. So yan yung ginawa natin. Ayan o, yun, ilalagay na lang yan kung sakali. Importante ngayon, nai, uh, uh, nai-cut na, then diretso na to. So ito yung mga pang-buffing natin. Babuffing na lang yan. Okay, so papalinisan na natin to. Kasi ayusin daw nila kung naman, tingnan nyo naman yung dating nung uh, ilaw natin. Backlight nung ating T V console na. So, yung cove light na lang ang kulang niyan. Tapos ito, pwede natin pagganahin itong pin light. Kasi na-wire naman na nila. Pero hindi pa na ilagay sa moldings. Try natin ito isaksak para makita. So, ito siya at saka doon. So, mamaya, magpipicture tayo at uh, titingnan natin yan. Yan. So, ito na nga yung T V console natin mga kamasta, no? So, kung napapansin ninyo, ayos na. Yung T V na lang talaga ang kulang. So, meron tayong uh, nilagay dyan na pin light na both side na dalawa, dala, tagdalawa mga kamasta. And then, may backlight tayo na multicolor. So, uh, uh, dito sa part na to mga kamasta, uh, kung mapapansin niyo, yung sa may ceiling natin, meron din tayo nilagay na para dun sa drop light natin. O kaya drop uh, na trellis natin mga kamasta. So, uh, yan yung isa sa mga ginagawa natin. And then, isa pa dyan ay yung marble paint design kung saan uh, pintura po yan. Yan nga po yung marble paint design. Kagaya nung dun sa may poste natin. So, yan na lang. Tinatapkotan na lang namin yan. Then, okay na. And then, sa ilalim naman, yung wirings na lang. At uh, yan pa yung may mga dinadagdag pa tayo sa part na yan. Hopefully, nagustuhan nyo mga kamasta, no? So, uh, ayan, no? So, halos ang motif kasi nito, halos uh, nasa marble paint talaga. O kaya marble finish mga kamasta. So, ito na lang yung natitira na part. So, gra-grind na lang namin yan. Kasi ito, medyo malaki yung tama. Kaya, hinabol natin konti. So, sa spare na lang yan para makuha pa rin yung design niya. Yan, so merenda na tayo. Ay, si Bere. Sino uwi sa inyo? May sasakay ka? Yan, so ayos na mga kamasta, no? Ayan, no? Napagana na ni Dags yung pin light natin sa inner. Then, ito na lang, yung cove niya na lang talaga. Di, palitan mo nga ng ilaw, bro. Warm nga tayo. Warm, warm, warm. Dito sa gilid na ito. Ah, diba?
Ang ganda na. Nandito yung kapatid ko na masyal, oh. Di ba? Warm nga, Dax. Wala naman, hindi naman nagwa-warm. Ayan, so pipicture kami para sa thumbnail kasi mamaya may de-deliver na yung mga sofa. Kaya hindi muna.
Ano eh, kasta.
Hindi muna natin, hindi na tayo makakapicture kung sakali. Okay, tara, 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 picture tayo.
Oh,
Yan na.
Mga nag-gusto ng tao.
I-balance yung ate niyo.
Di kami na tayo tayo. Nalawa, nalawa nalawang angle na.
Sige, sige.
Teka, ta
Oh, ay, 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 Darso! One, two, three. Oh, sige pa. One, two, three.
O, dyan eh. Tabi mo kami dyan. Mga kamusta, no? Hanggang dito na lang din yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat po ng mga followers, supporters, subscriber natin. Papasalamat po ako sa inyong uh, suporta. At sa lahat po ng mga nag-i-inquire, pasensya na po kayo at hindi ko kayo na isa-isa. At eto na mga kamusta, no? Magkakaroon tayo ng full vlog dito sa mga susunod pa na araw. Sa ngayon, clearing muna. And then bukas may mga i-deliver na dito ng mga upuan. Kaya kaya sabi ko kanina magpipicture na kami. So ayan mga kamusta, napakaabangan nyo pa kung ano pa yung mga dadagdag na gagawin namin dito. At maraming maraming salamat kay Sir Ruel sa support, sa tiwala. Ayan. At saka syempre, kudos na rin sa aking mga tropa mga kamusta. Sa tropang batak ng uh, D' Allan Builders, mga kamusta. Ayan, so hanggang dito na lang yung video natin. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!